Desconectarlo allá.
3, 2, 1, va.
Yeah. Yeah. Huh. Huh. Yeah. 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 Kahapon pa ang yayaan, sino ba ang mga tropa na nanjan? Pakitawagan nga para makapunta na. Mga gantong salo salo hindi makukumpara. Walang tapon, palaging pakiramdam ay solid. Kapag sinimulan na nila Ted tsaka ni Omit, mahaba habang biyahe, tiwala lang sa road trip. Babaeng gusto kaming makilala, napasabi lang ng oh shit. Pag di ko trip, I'll say no. Wala kang malalaman, palaging laylow. Huwag kang dumikit dahil hindi tayo same yo. Nasa bilog ko lang looban, lagi pati pharaoh. Sa inggit ka namatay, succes ko ang ebidensya. Pangalan ko kalat sa eme parang epidemya. Kung ikay hindi sang-ayon, masasabi ko pasensya. Ba't ako mag-aambag, ibitbit ko aking presensya. Yeah. Huh. Huh. Yeah. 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 Ano bang meron? Gin, RH o MP? Sabay-sabay kaya lalot nanjan si Eli. Kaya gabi-gabi, buong squad palaging ready. Sa iba tumatanggi kapag sila sagot ko gesi. Hindi mabilang ang mga tawa, ganyan kaming lahat kapag nagsama-sama. Kwentuhang bara-bara, mensaheng pasa-pasa. May sarili ng talim at di na paanga-anga. Marami pang pupuntahan, sugal ang buhay at aming pupustahan. Entablado ay tutungtungan, tutugtugan. Kung usapang musika, nako si Ets lulong na yan. Tungkol saan ba ang awitin na ito? Wala lang, gusto ko lang sabihin sa inyo na balang araw kung sinong nandyan. Habang wala pa, pag naabot mo yung dapat, sila rin iyong kasama.
Even if it's rain, the flowers will bloom again. It's just a cloudy day. Go breathe and feel yourself. Even if it's rain, the flowers will bloom again. It's just a cloudy day. Go breathe and feel yourself. Lluvia debe haber, para así florecer. Y aunque nublado esté, el sol vuelve a ver. Todo va a estar bien. <laughs>